Hi! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito tayo <laughs> ngayon sa bahay. Katatapos ko lang magpaligo ng aking mga alagang aso. Ayan, apat yan sila. Ayan o. Ayan. Ngayon, uuwi na ako kaya nanghihingi sila ng treats. Ayan. Okay. Oreo. Hyro. Mami Isno. Primo. Ayan. Uuwi na ako kaya binigyan ko sila ng ano, parang pinaka-treats sa kanila. Ayan, mga ano yan, mga chismos-chismoso. Ayan sila, bagong paligo sila, oh. Alam niyo ba si Hyro, dinala ulit ito sa amin. Di ba nabenta namin to noon? Pinabayaan nila, kinuha ko siya. Tingnan niyo yung buntot niya, oh. Tapos tumaba na nga ayan ngayon kasi isang buwan na yan sa amin. Tapos tingnan niyo yung ano niya, tenga niya, oh, bawas. Kung makikita niyo, Hyro! Ayan, oh. Kasi sugat siya nung dumating siya dito. Ay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 28. Birthday ngayon ng aking anak na pangalawa. Ngayon magluluto ako ng spaghetti. Tatlo lang kami dito, si Rhea, si Abby, yung pamangkin ko at ako. Wala sila dito, nasa ano sila, nasa Zambales. Mag-spaghetti na lang ako tapos magpritong manok. Kumusta na po kayong lahat? Alam niyo, maraming salamat sa yung mga pumupunta pa rin sa video ko kahit hindi ako masyado active sa YT ngayon. Busy kasi ako, ang daming gawa sa bahay, sa tindahan. Pag meron tayong business, ano ka na ito, ang hirap i-divide yung hati-hatiin yung ating oras. Siyempre, nakapokus tayo dun kung anong hanap buhay natin kasi dun tayo kumikita. Kaya parang, ano, wala nang time magawa ng video. Madami naman sana mga ganap-ganap sa buhay, kaso medyo tinatamad mag-video. Pero ngayon, ang last na upload ko yung nag-birthday si Rhea. Kaya ngayon mag-a-upload ulit ako.
Birthday naman ng anak kong pangalawa. Ayan, happy birthday, Gigi. Sa ano naman, September 30, birthday ng manugang ko. Siguro magpapansit ako niyan. Ito yung ating manok, oh. Meron na tong patis. Pipigaan ko siya ng kalamansi. Isang buong manok yan. Higit 1 kilo. Tapos kalamansi at saka patis lang ang aking ilalagay para ibabad. Siguro after 30 minutes, piprituhin na natin to. Nilalagay ko dito kasi yung ano ka nito, buto, para hindi siya masama sa manok. Kasi pag nasama, mapait. Dumidikit siya sa harina, sa breading mix. Tapos pag nag-ano ako nito, tapos ang nilalagay ko lang na breading mix, konti lang, hinahaluan ko na ng harina. Naaalatan kasi ako sa breading mix. Ayan. Ilaganyan ko lang yan. Malinis yung ating kamay. Tsaka kami lang ang kakain nito. Ayan, halo-haluin lang natin. Lamas-lamasin natin para mahalo lahat yung kalamansi at saka patis para lahat ng manok ay maglasa. Tapos iiwan natin siya ng 30 minutes bago natin prituhin. Siguro magluluto na ako ng sauce ng spaghetti. Ang ihahalo ko yung pork giniling. Kasi wala kaming ano kaneto, beef. Manok sana na giniling ang gusto ni Rhea, kaso wala sa Save More. Kala ko pansit na lang ang lulutuin ko, tapos sabi niya spaghetti na lang. Eh meron naman kaming giniling na baboy sa ref. Kaya ayun, yun lang ang aking ihahalo. Ito na yung ating pasta. Ayan na yung ating giniling na baboy. Bali, hinaharangan ko siya ng tabla kasi ang init. Sobrang init din ng ref. Tanggalin muna natin yung tubig sa giniling. Ayan siya. Ayan na yung ating giniling na baboy.
Yung gilid, oh, tingnan niyo. Nagkulay brown. Pag sobrang, ano, lakas ng apoy, ayan nga, oh, parang nasunog. Ganyan siya. Igigisa na natin ang bawang. At saka yung ating sibuyas. Ayan, hinalo ko na yung giniling. Ginilid ko lang kasi yung giniling. Lagyan pala natin ng asin to. Lagyan natin ng asin. Daming asin na nakuha. Dito sa kabila, magpiprito tayo ng manok. Yung ano to, duro, powder na paminta. Dami ah. Ayan, lagyan muna natin ng konting tubig lang. Lagyan ko siya ng isang basong tubig. Kasi titimplahan ko siya. Maglagay ako ng cubes na baboy, isang buo. Para malasahan yung ano, pagka-pork niya. Ayan, antayin lang natin na maano siya, kumulo. Ayan, magprito na tayo ng ating manok. At yan ang ating sauce ng spaghetti. Niluluto natin ang giniling. Ilagay ko na yung sauce. Italian style ang aming sauce. Lagay natin yung ating cheese para madurog. Ganito yung gusto ko, yung natutunaw ang cheese. Maglagay ako ng oregano. Ayan. Dried oregano. At saka rosemary.
Para mabango yung ating spaghetti. Yung ating sauce at ang ating manok. Ayan. Hanguin na natin. Ano na siya eh. Dito natin lagay sa strainer. Para yung mantika matanggal. Hanggang mamayang gabi namin tong ulam. Ayan na yung ating manok. Umuulan na naman. Ayan. At ito naman yung sauce natin, luto na.